Guys, magandang gabi po at panibagong vlog na naman tayo, no? So, pamaya-maya guys, ay pupunta kami ng Bertolino at may hinahabol pa akong kunting pandagdag dito sa pambili ng gamot ng aking misis. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga new subscriber ko na unti-unting nadadagdagan ng aking subscriber. At malapit na po tayong mag 9K subscriber. At mega mega love shout out na rin po sa aking mga subscriber, no?
Happy is the perfect word to describe how I feel when I'm with you.
Salamat po sa inyong
I'm at ease. I can let down my hair.
suporta sa akin na kahit na mangilan-ngilan na lang ang nanonood ng aking vlog.
We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself.
Mangilan-ngilan na lang ang aking views, ay masaya pa rin ako dahil hanggang ngayon, simula noon, ay monetize vlogger pa rin tayo guys, no?
In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms.
Kasi wala po tayong nilalabag na batas
No matter what life throws our way, as long as we're together, nothing can bring me down.
ni Lolo Whitey.
With you by my side, I can take on the world.
So motorcycle vlog tayo guys.
When I'm with you, I don't need anything else.
Kukuha pa tayo ng kunting pangdagdag nga dito sa aking pera.
Just your love is all I need to be happy. Without you, I'm incomplete.
Kaninang ano nga pala guys, kaninang tanghali ay nakapag-gupit naman tayo.
But with you, I'm finally complete. So as long as you're with me, I'll be happy.
Okay naman at may upload nga po tayo na ano. Tingnan natin to guys yung sasakay. At lagay ko yung link may sasakyan. Mabilis ang pila kaya didiretso na tayo sa pinaka main terminal.
Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together.
Medyo gabi na nga.
I don't have to pretend.
Simula po tayong mamasada ay alas 4:30 na ng hapon.
With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors.
At yun, at pumirmi tayo doon sa aking barbershop para masanay muli ang aking mga ginugupitan.
I'm always content in your arms. No matter what life throws our way, as long as we're together, nothing can bring me down.
Kasi pagka lagi nga nakasarado ang barbershop mo o barbershop ko, ay tutuman lang aking barbershop guys, no?
With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else.
Pagka walang tao.
Just your love is all I need to be happy.
Kaya papasok tayo. Kanina guys ay walang pila.
Without you, I'm incomplete. But With you, I'm finally complete.
So medyo maiksi lang sigurado ang pila.
So as long as you're with me, I'll be happy.
Kaya ikot tayo dito. Medyo humaba na ng konti guys. Kanina nagkaubusan na.
Happy is the perfect word to describe how I feel.
So update ko na lang kayo pamaya-maya.
When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together.
So ayan guys, at biyahe tayo patungong Isla, no?
I don't have to pretend.
Medyo mabilis lang ang ating biyahe.
With you, I'm happy just being myself.
Panibagong vlog tayo mga kaidol.
In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else. Just your love is all I need to be happy. Without you, I'm incomplete. But with you, I'm finally complete. So as long as you're with me, I'll be happy. Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else. Just your love is all I need to be happy. Without you, I'm incomplete. But with you, I'm finally complete. So as long as you're with me, I'll be happy.
Medyo mabagal yung sinusundan natin guys kasi nagsisilpon yan, no? So unahan na natin mga kaidol. One way pa rin guys, one way. At ikot tayo dito. Parada muna tayo guys. Premium. 100 lang pre. Premium.
Saan banda sa isla po, ma'am? Hindi pa na. Ayan sa
Meron kang ano ah.
Oo, nagpa-vlog ako, pre. Vlogger ako. Tara na guys. Biyahe na tayo. Mahirap kasi pag naubusan na gasolina. Kanina pang umaga ko hindi nagkakarga. Biyahe.
Napansin nyo guys, yung mga ilaw na yan sa kalsada, yan ay nanggagaling sa solar. Parang katulad din sa may kahabaan ng Pasolo Road at Isla. Kahabaan ng Isla patungo hanggang doon. May mga ilaw yan guys. Maliwanag. Akala ko hindi didiretso. Ayan. Pasok tayo. Maluwag naman.
Yan lang po sa nakatayong babae.
So ayan guys, at pabalik na tayo. So medyo nabawasan yung ating kita kasi tayo ay nagkarga na ng gasolina. Nabawasan tayo ng 100 pesos. <coughs> Excuse me po. Imbis na kumpleto na yung pambili ng gamot natin, ng gamot ng aking misis ay nabawasan. So maaga pa naman at medyo mabilis, kayang-kaya nating habulin guys ang kulang na yun. Dito sa pamamasada guys ng tricycle, kailangan po ay hindi mainitin ang ulo, no? Lalong-lalo na may mga driver na mapusok. Mapusok madaling mag-init ang ulo. Basta nasa tamang ano ka, tamang ano, ilarga mo. Pero pagka mali ka, huwag ka munang ilarga. Huwag mo munang ilarga yung sasakyan mo. So palabas na tayo guys ng isla. At pabalik po tayo sa pinaka main terminal. Araw po ng linggo. Sana makakuha ng pasahero pabalik. Ayan, tingin-tingin sa kaliwa't kanan. Para hindi po tayo makadisgrasya mga kaidol. Lalong-lalo na sa mga nagbibisikleta na ito. Kailangan mabilis ang mata mo dyan para hindi ka makasagi ng nagbibisikleta. Kasi pagka nasagi mo, abala at magpapagamot ka pa.
Kasi ikaw ang nakabangga eh. Siyempre, ipapagamot mo yan. So, pabalik na tayo guys sa pinaka main terminal. Ayan. At motorcycle vlog. Taxi yung ating sinusundan. Usong-uso ang ano dito guys sa may Happiness, yung Grab na coaching ganyan, kayang-kaya po rin yung maniuhin. All around po tayo. Kahit na truck, kahit na trike, tricycle, single na motor, kaya po natin yan i-maneho. Wala pang alas 10, kahit na maglampas ng 9 tayo umalis. <coughs> Alas 10 na ba ito? Sarado na ang Mercury. Nakabili na nga pala ako guys ng ano, ng litsong manok, ang ulam namin. Wow. Sarap. Pinauna ko na nga kumain yung mag-ina ko, baka nagugutom. Unang-una yung asawa ko. Mahal na mahal ko yan. Mega mega love shout out sa aking asawa na si Annalie Victorino, no? Ang kanyang channel guys ay si Kidon TV Vlog. Dating monetize na, hindi dumating yung ano, yung kanyang pin at nawala yung ads. May pasahero guys, sasakay.
Pasolo sa Diego.
Pasolo Diego.
Oo.
Doon ka na ba nakatira?
Hindi. Dito ako nakatira.
Ah, yeah.
Sunog kahapon dun eh, no?
Ha?
Nasunugan kahapon doon sa may Jigo.
Oo, sa dulo.
Ay, mga ano, apartment na nasunog.
Oo. Buti nga hindi inabot yung kapatid ko eh.
Hindi inabot yung...
Bahay ng kapatid ko.
Ah, may kapatid ka dyan?
Meron.
Grabe yung apoy, lumalagablab.
Kaya nga eh.
Nung dumaan ako, kaumpisa pa lang ng sunog. Talagang, alam mo yung mga ano, pawid lang?
Oo, kahoy yata. Sa dulo.
Puro kahoy. Matinding sunog ang nangyari sa ano, sa Pasolo Kaliwa kahapon guys. At ayun ay nasasakupan ng Yigo, Pasolo, Valenzuela City.
Magkano?
20 lang.
Thank you.
Thank you. Ayan guys, at 20 pesos lamang po ang aking siningil magmula sa Pasolo. Ayan na, may pasero yata doon guys. Dalandanan pulo. Hindi. Doon sa kabila. Wala, mga nakatayo lang pala. So okay guys, nadagdagan ng 20 pesos yung ating ano, ang ating iniipon. At kanina nga nabawasan ng 100, nagkarga tayo ng gasolina. Yung gasolina na yun ay pang kinabukasan na yun, kahit na bumiyaya ako ngayon hanggang madaling araw ay hindi mauubos yun guys. At bukas, araw ng coding ng body number 101, yung 119 po ating ilalabas bukas. Yung isang tricycle ko guys. Isang pila na lang at didiretso na kami sa Mercury.
Ayan, pabalik na tayo sa pinaka-main terminal. Habaan ng Pasolo. Makikita nyo dyan guys yung mga ilaw sa gilid ng kalsada. Yung isla guys, nasa gitna ng kalsada ang ilaw. Medyo nagtipid sila sa mga ilaw ano. Ang ilaw sa isla sa gitna ng kalsada. Dito naman sa may kahabaan ng Pasolo, ang nakalagay na ilaw magkabilang gilid. Ayan, pansin nyo dyan guys. Oh. Ilaw ng solar. Ayan. Tiningnan ko lang yung pera ko guys. Kasi nakalagay sa tabo. Naka-ilipad. Sayang naman. Pero okay naman siya doon. Nakalagay sa tabo. Yung tabo na to, yung galon. Galon na pinutol. At tinalian po natin sa may ano ng sidecar. At yun ay para-paraan lang para maging maayos ang lalagyan ng pera guys, no? Pagka medyo marami na yan, ay siyempre, nililigpit na po natin yan. Medyo mabilis ang takbo natin guys at wala pa tayong nakukuha nga pasahero. Isa pa lang. Pero hanggang hindi pa tayo nakakarating sa ano, sa pinaka main na terminal, may pag-asa pa tayong makakuha ng pasahero. Parang mabilis pa yata ang pila. So ikot tayo. Oo nga, mabilis pa rin. Mga alas 9 na siguro guys. So titingnan natin kung kaya pa natin makaisa para tayo ay may pundo naman para mamaya. May sounds doon. Wala nang nakabakabang maubusan kasi nagkarga na tayo. So paano guys, hanggang dito na lang ang vlog na to. Bye-bye na. Si Boss Nono yung nasa hulihan. Bye-bye na.